Ito pala yung babayaran natin, Sisilab. Siyam na lapad at saka anim na, anim na libo na yen at saka three hundred yen. Pa-check up pa lang yan mga sisilab. Ganyan nakalaki ang babayaran. Babayaran mo. Grabe. Napakamahal dito. Diyos ko, day. Naubos yung ano, yung inipon natin. <laughs> Buti na lang walang sira yung sasakyan natin mga sisilab. Tapos, chinek din siya sa ano, sa computer, wala daw sira. So, ang pinalitan lang, yung oil, change oil, and then yung mga, mga ano sa aircon, yan lang yung pinalitan. Na-amaze ako dito sa sasakyan na to mga sisi. Kasi yung sasakyan ko, mura lang kasi yun. Ito kasi mamahalin to eh. Kaya pagpasok ko sa sasakyan, pag inon mo yung engine, pag inon mo yung engine, lahat ng mga ilaw, naka-on na rin siya. Yung automatic siya mga sisilab. Hindi mo na kailangan on and off, ganon. Automatic siya pag tinanggal mo yung engine. Patay din yung mga ilaw. So, nandito na tayo sa sasakyan. Sa Honda pala. Kukunin na natin yung sasakyan. Tapos, bayaran natin yung dapat bayaran. Baka mag-over yung ano. And then, dumaan naman ako dito sa Gasto. Dahil ano, may oras pa tayong kakain. Kasi dito po, malapit lang po yung ano, yung part-time job. So, alas sais pa kasi, kaya dadaan tayo sa Gasto. May gusto ko kasing kainin dyan na na ano ko, na miss ko yung burger na burger steak and then yung ano, yung dessert na gusto kong kainin. Dito sa Japan mga sisilab, yung mga waiter nila mga robot na talaga. Ang tagahatid ng mga pagkain nila is tag, mga robot na. Tapos wala nang waiter na lalapit sa'yo kasi puro na tablet yung gagamitin. Kaya minsan kung gusto mong magtanong, hindi ka na makapagtanong kasi puro tablet yung gamit. Kaya ayan, tikman na natin yung na-miss nating pagkain. Yan yung ano, na-miss ko, yung burger kasi dito mga sisilab. Masarap siya. Tapos walang mga gravy yung mga gano'n na nakaano sa, sa burger. Pero na-miss ko rin yung mga pagkain sa atin kasi yung mga manok, ganyan. Yung gravy ko kasi yung ano, na-miss ko sa Pilipinas. Eh, dito wal, hindi mahilig sila sa mga gravy. May mga sauce talaga yung mga pagkain nila mga sisilab.
Pero masarap din yung mga pagkain dito. Talagang kumpleto siya. May mga vegetable pang nakalagay dyan. Hindi rin ako umorder ng kanin kasi pag kakain tayo ng kanin, hindi na natin makain yung dessert natin. Kasi gusto kong kainin yung dessert. Naisip ko lang na parang ang sarap kumain sa labas. Kahit may pagkain ka dito sa bahay. Ayan yung dessert na gusto kong kainin, mga sisilab. Iyan yung pancake na may honey and then may, may banana sa ibabaw. Hindi lang ako umorder ng, ng ice cream. Dapat may ice cream yan sa ibabaw. Lalo siyang masarap pag may ice cream, mga sisilab. Kaya ang sarap, mga sisi. Sus ko, Diyos ko, day, hindi na talaga tayo papayat. Kasi minsan, hinahanap natin yung ano ba yung gusto natin kainin. Kahit maraming pagkain sa bahay, parang ang sarap pa rin kumain sa labas. Yung gagastos ka. <laughs> Masarap din kasing kumain pag hindi ikaw ang nagluto. Ewan ko ba, bakit tayo ganyan? Di ba minsan may gusto tayong kainin, pero hindi natin alam kung ano yung pagkain na yon. Ganyan ako, mga sisilab. Mas, mas gusto kong kumain sa labas, gagastos, <laughs> para, para maano ka ba, yung ma, mabusog ka. Parang ganon. Kaya grabe, mga sisilab, napakayummy niya. May ano pa siya, may cream. Yung cream na nilalagay sa cake sa ibabaw. Super yummy niya, mga sisilab. Kaya gustong gusto ko yan eh. Kaya yung isang restaurant na nagsasarado, wala na kasi yun. Yan din yung gusto ko. Then dumaan naman ako sa ano, sa bilihan ng mga damit. May nakita akong sapatos, yung mini boots. Ang ganda niya, mga sisilab. Thank you for watching. Bye.